Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo CALABARZON. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras ganap ng tatlong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali CALABARZON, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay ikalabing pito sa buwan ng Nobyembre twenty twenty-five, araw po ng Lunes, at ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali. Drug Laboratory natunto ng P D E A four A sa Antipolo City, Rizal. Police Regional Office CALABARZON nag-deploy naman ng isang libo isang daan apatnapu't limang pulis para sa tatlong araw na I N C rally sa Maynila. twenty twenty-five CALABARZON Coffee Expo sa Lucena City matagumpay na nagtapos. At Bulkang Taal muli na namang nagbuga ng tone-toneladang sulfur dioxide. Para sa detalye po ng mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, arestado ho ang isang trenta y kwatro anyos na lalaking kinilala sa alias na R V sa isang buy-bust operation sa Barangay Mali, San Mateo, Rizal. Nasamsam mula po sa sospek ang limampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng three hundred forty thousand pesos, isang caliber thirty-eight revolver na may kasamang live ammunition, isang tunay na one thousand peso bill, limampu't siyam na pirasong boodle money at isang puting mailing envelope. Gumamit ang mga operatiba ng body-worn cameras at alternative recording device para sa dokumentasyon. Kasalukuyan ho nasa temporary custody ng P N P D E G S O U four A ang suspect at ang mga na-recover po na ebidensya bago ito isusumite sa San Mateo Police Station at sa Regional Forensic Unit four A, Camp Vicente Lim, Calamba, Laguna para sa karampatang pagpoproseso. Samantala naman, natuntun ho at uh, na-dismantle ng Joint Operatives ng uh, P D E A Regional Office four A Special Enforcement Team one at two, P D E A Regional, uh, P D E A Rizal Provincial Office at Rizal Provincial Intelligence Team ang isang drug laboratory sa Sitio Pinyahan, Barangay San Jose, Antipolo City, Rizal. Naresto ho ang dalawang high-value drug personalities na kinilalang sina alias Joel, forty anyos, at ang Korean-American na si alias Choi Min-soo na kilala rin sa tawag na Jazz, habang si alias Pai ay kasalukuyan pong nakakawala pa.
Nasamsam mula po sa operasyon ang humigit kumulang tatlong daang gramo ng umunoy shabu na nagkakahalaga ng nine hundred thousand pesos, tatlong plastic na bote ng likidong pinaghihinala namang shabu, iba pang kemikal na ginagamit sa paggawa ng droga, mga kagamitan, paraphernalia at buy-bust money. Naharap po sa kaso paglabag sa Section five, eight, ten at eleven ng Republic Act ninety-one sixty-five kaugnay po ng conspiracy to sell, manufacture, possession at ng dangerous drugs at paggamit ho ng mga kagamitan para sa paggawa nito ang mga sospek. Mga kaibigan, nag-deploy naman ho ang Police Regional Office Calabarzon ng one thousand one hundred forty-five personnel upang suportahan ang National Capital Region sa pagbibigay ho ng seguridad sa tatlong araw na Iglesia ni Cristo Rally sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ayon naman kay Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, ang mga tauhan ay naka-assign para sa crowd control, traffic management, area security at mabilis na pagtugon sa anumang insidente. Kabilang ho sa mga katuwang ang Regional Mobile Force Battalion four A, limang Police Provincial Offices at iba pang support units upang masiguro ang maayos at ligtas na pagdaraos na aktibidad. Pinayuhan din po ni Brigadier General Lucas ang publiko na asahan po posibleng traffic build-up at sundin ang mga police advisory para sa kaligtasan at kaginhawaan ng lahat. Mga kaibigan, matagumpay ho na nagtapos nitong linggo, November sixteen, twenty twenty-five sa Quezon Convention Center, Lucena City, ang twenty twenty-five Calabarzon Coffee Expo, kasama ho ang second Quezon Coffee Summit at second Congress. Sa huling araw, tampok po ang mga paligsahan gaya ho ng Most Innovative Coffee at Barista Talking na nagbigay din sa kakaibang lasa at husay po ng kape mula sa Quezon. Binigyang parangal ng Office of the Provincial Agriculturist sa pangunguna po ni Doctor Liza Mariano ang mga M S M E na lumahok at ang mga nagwagi sa mga kompetisyon. Inaasahan po ng mga organizer ang mas marami pang inobasyon at kakaibang karanasan sa kape ng Calabarzon Coffee Expo sa susunod na taon. Alas dose otso na ho ng tanghali mga kaibigan. Samantala naman, abot ho ng three hundred thirty-nine tons ng sulfur dioxide ang naitala mula po sa Bulkan Taal noong Biyernes, November fourteen, taong kasalukuyan. Nakapagtala rin ho ng labing limang volcanic earthquakes, kabilang po ang isang volcanic uh, tremor na tumagal ho ng two hundred ninety-eight minutes at isang uh, mahinang pagsingaw na umabot po ng four hundred meters na napadpad sa Timog Kanluran. Ayon naman sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa ang Taal sa Alert Level one na nangangahulugang aktibo ngunit walang banta ng malawakang pagsabog sa kasalukuyan.
Samantala naman, naaresto ho ng Noveleta Municipal Police Station ang number four Regional Most Wanted Person sa Barangay San Jose dos sa Noveleta, Cavite. Kinilala po ang suspect sa alias na Kevin, na residente naman ho ng Noveleta, Cavite. Ayon kay Police Major Mark Anthony D. Sarno, O I C ng Noveleta M P S, isinagawa ang operasyon gamit ang Alternative Recording Device o A R D at ito ay nagresulta naman sa pagkakaresto ni Kevin para sa paglabag sa Section two A ng Commonwealth Act number one zero eight at Qualified Trafficking R A one one eight six two. Isa sa mga kaso ay may piyansang ninety thousand pesos habang ang isa ay walang nirekomendang piyansa. Si ayon naman kay Police Colonel Ariel Red, Acting Provincial Director ng Cavite P P O, ang mabilis at matagumpay na operasyon ay patunay po na determinasyon ng pulisya na tugisin ang mga lumalabag sa batas at tiyaking ligtas ang komunidad. Samantala naman, patuloy ho ang Philippine Coast Guard sa paghahanap sa tatlumpu't walong taong gulang na spear fisher na nawawala matapos madala ng malakas na agos sa Pansipit River sa Barangay Malinis, Lemery, Batangas noong November fourteen. Ayon sa report, nadala ho ang biktima habang tumatawid sa ilog kasama ang dalawang kasamahan sa Lagile Bridge. Agad ho na rumisponde ang P C G at M D R R M O Lemery at pinalakas ang operasyon sa tulong ng Special Operations Group at Coast Guard Station Batangas na may diving gear at rubber boats. Samantala, patuloy po ang river-wide search surface monitoring at koordinasyon sa mga barangay upang agad ho na maitala ang anumang senyales ng nawawala. Alas dose diyes na ho ng tanghali mga kaibigan sa iba pang balitang Calabarzon. Formal na hong sinimulan ng Biñan City, Laguna ang Paskong Biñanense twenty twenty-five. Yan ay sa pamamagitan ng pagpapailaw ng uh, twenty twenty-five Plaza Rizal. Pinangunahan po ni na Mayor Gel Alonte at Vice Mayor Dada Reyes ang pagpapailaw ng uh, Christmas tree, pagpaparinig ng uh, lunsod na official Christmas song na pinamagatang Ilaw ng Biñan at pagbibigay parangal naman ho sa mga nagwagi sa parol making contest o competition ng uh, Biñan City. Kasabay ho nito, inilunsad din ang pamimigay ng pamaskong bayong para sa mga tanod ng labing-anim na barangay sa lunsod. Alas dose onse na ho ng tanghali mga kaibigan. Samantala, sa atin naman mga balitang pambansa, nakamit naman ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A ang Level one Airport Customer Experience Accreditation mula yan sa Airports Council International o A C I. Ito ang unang beses na kinilala ang pangunahing paliparan ng bansa sa pamantayan ho ng serbisyo sa pasahero.
Batay sa A C I Airport Service Quality Survey, nakapagtala ang N A I A ng one hundred percent compliance sa data standards gamit ang feedback ng pitong daang pasahero. Tumaas ang passenger satisfaction score sa four point zero six dash five. Lampas ho yan sa four point zero requirement ng concession agreement. Ayon po kay N N I C President Ramon S. Ang, patunay ito sa mabilis ho na progreso sa pagpapabuti ng serbisyo at modernisasyon ng paliparan. Kabilang ho ang bagong mezzanine food hall sa Terminal three, mas maayos na check-in, modernong baggage system at digital upgrades. Sa unang taon ho na operasyon ng New N A I A Infra Corporation, nakapag-remit ang N A I A ng mahigit fifty-seven billion pesos sa gobyerno. Pinakamataas yan sa kasaysayan ng airport concession sa Pilipinas. Samantala naman ho mga kaibigan, naghatid ng relief assistance sa Cebu ang San Miguel Corporation, kung saan libo-libong pamilya ang nananatili sa mga evacuation center mahigit isang linggo matapos po ang pananalasa ng Bagyong Tino noong November four. Ang pamamahagi ng tulong ay bahagi po ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan at pribadong sektor upang suportahan ang mga komunidad na patuloy pa rin nakikipagbuno sa epekto ng bagyo at sa pagbaha. Ang mga empleyado, voluntaryo mula sa San Miguel Cebu Operations ay namahagi ng mga food packs na binubuo ng mga pagkain na gawa ng San Miguel at iba pang mahahalagang bagay sa mga evacuation sites sa mga lungsod ng Mandaue at Cebu at sa hilagang bayan ng Consolacion, Liloan at Compostela. Nagpakilos din ang S M C ng mga team upang magbigay naman ng malinis na inuming tubig sa gitna ho ng mga pagkaantala ng supply ng tubig sa mga apektadong lugar. Ayon naman sa mga local disaster officials na maraming pamilya po ang nananatili sa mga evacuation centers dahil sa mga nasirang tahanan at kawalan ng pagkakakitaan. Dumating ang bagyo isang buwan matapos ang magnitude six point nine na lindol na tumama sa lalawigan na karagdagang dagok para ho sa mga mamamayan na hindi pa nagagawang makabawi. Samantala, mga empleyado naman sa buong San Miguel Corp Group ay nakalikom din ng pondo sa pamamagitan ng tulong para sa Pagbangon Initiative para tulungan ang mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino at Uwan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mga kaibigan, hindi na umano bago ang mga pahayag ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo laban kay Senator Chiz Escudero at mga paratang na ito ay tinanggihan at pinabulaanan noon pa, ayon yan sa abogado ni Senator Escudero na si Attorney Ramon Esguerra.
Samantala, wala hong direktang ebidensya na ipinapakita sa testimonya ni Bernardo na nag-uugnay kay uh, Senador Escudero sa anumang gawaing kriminal. Ang mga haka-haka at uh, insinuasyon ay hindi umano katibayan. Ito ay mga sabi-sabi, walang batayan at mga pansariling pahayag na hindi umano tatayo sa alinmang korte. Naniniwala naman ang kampo ni Senador Escudero na ang mga paratang na ito ay dinisenyo lamang upang sirain ang reputasyon ng senador, gayunman o gayon din ang buong Senado. Kumpiyansa naman ang kampo ng senador na ang katotohanan at mga ebidensya ay umaayon sa senador at magpapakita na ang mga paratang na ito ay malisyoso at walang basihan at magpapatunay na siya ay inosente. Mga kaibigan, ayon naman sa Department of Trade and Industry o D T I, bumaba po sa nine hundred twenty-five thousand five hundred fifty-five ang kabuuang business names na narehistro mula Enero hanggang Oktubre ng taong kasalukuyan, kumpara yan po sa nine hundred seventy-three thousand four hundred forty-five noong parehong panahon noong twenty twenty-four. Kabilang dito ang eight hundred thousand two hundred seventy-eight na bagong negosyo at one hundred twenty-five thousand two hundred seventy-seven renewals na mga existing names. Isa sa mga dahilan po ng pagbaba ay ang hindi magandang lagay ng panahon na nakakaapekto sa ekonomiya. Nangunguna po sa rehistrasyon ang rehiyon ng Calabarzon sa unang sampung buwan ng taon. Samantala naman mga kaibigan, nilagdaan na ho ng Pilipinas at South Korea ang isang joint memorandum na naglalayong palakasin ho ang proteksyon, pagsasanay at kapakanan ng Filipino seasonal farm workers sa Seoul. Ayon po sa Department of Agriculture o D A, magtatatag ang dalawang bansa ng Whole of Government Framework upang mas maayos na maipatupad ang Seasonal Workers Program ng South Korea. Tinitiyak ho ng kasunduan ang makatarungang labor practices, legal na proteksyon at ethical recruitment habang pinalalawak ang agricultural cooperation. Kasama rin sa tungkulin ng D A ang pagbibigay ho ng agricultural training, livelihood programs at uh, reintegration support para sa mga bumabalik na manggagawa at mas malapit na koordinasyon sa lokal na pamahalaan at Department of Migrant Workers o D M W. Alas dose disisiyete na ho ng uh, tanghali mga kaibigan. Nanawagan ho ng pagbibitiw sa pwesto kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang ilang grupong kabilang ang uh, Marcos Resign Movement, Masada, Bangon Sambayanan, One Bangsamoro Movement at United Taxpayers Against Crime. Kasabay ho ng kilos protesta panungkol sa transparency at accountability ng Iglesia ni Cristo. Bitbit ho ng mga nagprotesta ang placard na may nakasulat na panagutin ang mga magnanakaw at mandarambong para sa katarungan, pagkakaisa at kapayapaan. Abot ho ng limang libong miyembro ang nakilahok bilang reaksyon sa isinagawang uh, paglantad ni dating Ako Bicol Party List Representative uh, Elizaldy Zaldy Co sa umunoy one hundred billion pesos budget insertions uh, sa flood control project at iba pang infrastruktura. Ayon naman sa dating political advisor ni Pangulong Duterte na si Jacinto Paras, si Marcos ay caught in the act sa umunoy katiwalian kasama si Co at iba pang kasabwat. Sa panawagan ho ng mga grupo, sinasabing dapat ding magbitiw si Vice President Sara Duterte, bagaman iginiit naman ni Paras na walang ebidensyang nagsasabing sangkot siya sa katiwalian. Mga kaibigan, kinumpirma naman ni, ng Pre-Trial Chamber one ng International Criminal Court o I C C na nakapili na sila ng mga medical professionals na magsusuri kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagsusuri ay tutukoy naman kung physically fit pa si Duterte na harapin ang trial. Binigyan ho ng bagong medical team ng deadline hanggang December five upang maisumite ang kanilang health report. At tabayan na naman ho sa aming pagbabalik. Sa ibayong dagat, one hundred twenty katao sugatan dahil po yan sa sagupaan ng pulis at protesters sa Mexico. Sa iba pang bahagi ng bansa, mahigit naman six hundred fourteen million pesos na pinsala sa rice sector ng Albay na itala matapos ang hagupit ng Super Typhoon Uwan. Sa sports, Hidilyn Diaz target ang panibagong ginto sa twenty twenty-five SEA Games. At sa showbiz, singing group na Bini wagi ng multiple awards sa thirty-eight Awit Awards. Ang detalye ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose, oras alas dose disiniwebe ng tanghali.
Kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Marcon Rodriguez. Marcon Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras sa mga kaibigan, alas dose beinte dos ng uh, tanghali. Umabot ho ng one hundred twenty katao. Karamihan pulis ang nasugatan matapos ho ang uh, barahas na sagupaan ng mga otoridad at protesters sa bansang Mexico. Libo-libong demonstrador ang uh, nagmarcha laban sa tumataas na krimen at sa pamumuno ni President Claudia Sheinbaum. Giit po ng Pangulo, posibleng pinondohan ng right-wing groups ang protesta. Nagkagirian ng tangkaing pasukin ho ng grupo ang National Palace, ngunit napigilan sila ng mga pulis. Nanawagan naman si Sheinbaum ng mapayapang dialogue upang maiwasan ang karagdagang kaguluhan.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, muling naglunsad ng airstrike ang U S military laban sa isang bangka na nagdadala umano ng iligal na droga sa Eastern Pacific na nagresulta sa pagkasawi ng tatlong katao ayon yan sa U S Southern Command. Ito ang ika-dalawamput isang airstrike ng Estados Unidos laban sa drug smuggling vessels. Tinamaan ng bangka habang nasa international waters. Samantala, simula ho ng paigtingin ng operasyon noong Setyembre, umabot na sa walumpu't tatlong katao ang nasasawi sa mga naturang airstrike.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, umabot na sa higit six hundred fourteen million pesos ang naitatalang pinsala sa rice sector ng Albay matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan ayon yan sa Albay Provincial Agricultural Office. Ayon naman sa isang panayam, nasa ten thousand five hundred hectares ng palayan ang naapektuhan habang mahigit labing limang libong magsasaka ang tinamaan ho ng pinsala. Samantala, na-forward na ang datos sa Department of Agriculture at naghihintay pa ng anunsyo kung anong uri at halaga ng tulong ang ipagkakaloob sa mga naapektuhang magsasaka.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, naaresto ho ang dalawang individual sa North Sanitary Camp, Baguio City sa isang matagumpay na drug buy-bust operation. Ang mga sospek ay isang singkwenta anyos na babae mula sa Capiz at isang kuwarenta y kwatro anyos na lalaki na vendor mula Lanao del Sur, parehong residente rin ho ng naturang barangay. Nasamsam mula sa kanila ang apat na sachet ng shabu na may bigat na humigit kumulang labing isang gramo at nagkakahalaga naman ng seventy-four thousand eight hundred pesos. Na-recover din ang five hundred peso bill, tatlumpu't isang piraso ng five hundred peso boodle money, isang pitaka, digital weighing scale, wallet at iba pang mga gamit. Samantala, nadakip ang mga sospek sa operasyon ng pinagsanib na pwersa ng P N P, P D E A C A R, R P D E U C A R at uh, Baguio City Police Station two.
Sports Balita.
Mga kaibigan, handa na hong pangunahan ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz ang delegasyon ng Pilipinas sa twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand ngayong Disyembre. Matatandaang nag-uwi si Diaz ng back-to-back gold medals ng twenty nineteen at twenty twenty-two SEA Games kung saan naghari siya sa fifty-five kilogram division noong ginanap sa Pilipinas at matagumpay na naidepensa ang titulo sa Vietnam. Samantala, sasali naman sa Women's fifty-eight kilogram division si Diaz.
Sports Balita.
Samantala, isinama ho ng Gilas Pilipinas si Barangay Ginebra guard Juan Gomez de Liaño para sa nalalapit na first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Kinumpirma ni Coach Tim Cone na bahagi na si De Liaño ng training pool bilang paghahanda sa laban ng Gilas kontra Guam sa November twenty-eight at December one. Bago lumipat sa Ginebra, nagpakitang Gilas si De Liaño sa Converge FiberXers kung saan nagtala siya ng ilang triple doubles na tumulong sa koponan para makapagtala ng limang panalo at dalawang talo.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
At para naman sa ating showbiz chika, humakot ho ng parangal ang P-pop group na BINI sa thirty-eight Awit Awards na ginanap nitong linggo. Kinilala ang grupo bilang People's Voice Favorite Group Artist, habang itinanghal namang People's Voice Favorite Album of the Year ang kanilang album na Talarawan. Nasungkit din nila ang Best Dance Electronic Recording para sa hit song na Salamin Salamin. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang BINI sa kanilang fans para sa patuloy na suporta. Ay, congratulations! Fan na fan kayo ni Aaron at saka ni Anthony. <laughs> Ang BINI. At yan po ang aming Showbiz Chika.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
At sumanya po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita dito sa Express Balita alas dose. Ngayon pong araw ito ng Lunes labing siyete sa buwan ng Nobyembre twenty twenty-five. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa technical side, ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras alas dose beintisiete ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Kapangyarihan.